Ito na yung aking greenhouse. Nalinis ko na. Ayan. Bali, tatanggalin na namin to. Lahat. Lilinisin namin lahat. Malamig na dito. Ang daming, maraming sayote. Ayan. Bunga ng sayote. Andyan. Nandoon, ang dami. Pati dito, ang dami ring bunga. Mga nakatagong bunga. Hanggang dito, umabot na sila dyan. Makikita nyo dyan, napakaraming sayote. Hanggang doon sa taas. Mga sayote. Ayan. Puro sayote. Guys, ang daming sayote. Pasok tayo dito. Puro sayote. Mga bunga. Pasensya na, may dumaan kasing eroplano, maingay. Ayan, dami namin sayote. Ang daming bunga ng sayote. Ayan pa. Ayan, puro sayote. Magsasawa ka sa sayote. Napakaraming bunga. Napakaraming bunga ng sayote. Hanggang dito may bunga yung sayote. Wala, nasira na. Tanggalin ko na lang to kasi masisira na siya. Saka ito rin. Sira na sila. Diyan na lang yun. Tinapon ko na lang dyan. Mamimiss ko tong garden ko. Last year na lang kami magga-garden dito kasi alis na kami. So ayun guys. Yung mga sayote ko. Napakaraming bunga. Oh, umuulan na dito. Umuulan na. So yun lang. Bye bye.